Guys, nakikita niyo ba to guys? May 20 akong bago.
Hala, tago yung 20 ni Pipay.
Sana all meron na. Gusto ko rin ng ganyan. May ganyan na pala.
Bilhin niyo. Magkano? 50. Hey, tago natin tong cellphone ni Bakekang. Sige, sige, bilisan mo, itago mo na.
Ayan na siya, huwag ka na maingay.
Siya, anong ginagawa niyo dyan?
Wala, binabackstab ka. Ayan na, hanapin niya na. Oo, te, huwag ka na maingay.
Saan na yung cellphone ko? Nakita niyo ba?
Nawawala yung cellphone mo?
Oo, yung cellphone ko.
Hanapin mo muna, baka nandyan lang yun. Burara ka kasi.
Wala talaga sa bag ko, guys.
Guys, sino kumuha ng cellphone ni Bakekang? Ilabas niyo na.
Lagot ako kay mama.
Uy, ilabas niyo na.
Pipay, ibalik mo na, paiyak na si Bakekang. Shh, huwag ka maingay, hintayin muna natin pumatak yung luha niya.
Uy, ano ba? Maawa naman kayo. Ilabas niyo na yung cellphone ni Bakekang. Umiiyak na siya, oh.
Guys, ilabas nyo na.
Bakekang, oh, ba't mo kasi iniwan kung saan-saan tong cellphone mo?
Si Pipay yung ang hilig talaga magtago ng cellphone niya.
Yari ka, Pipay, pinaiyak.
May hika pa man din yan si Bakekang.
Yari ka, Pipay.
Huwag ka na umiyak, baka makita ka ni ma'am.
Lagot ka. Uy, kaninong cellphone to? Sakto, walang nakatingin. <laughs>
Te, ba't di ka nag-recess? Di ka sumama sa amin? Te, ang sakit kasi ng tiyan ko, sumusumpong yung acid ko. Ang sakit. Paano nga?
Uy, akin yan.
Kaya magpapakamatay ba siya?
Oo nga, magpapakamatay ka ba?
Sarap. Di nawawala yung cellphone ko. Te, saan mo ba nilagay? Tinago mo ata eh. Naku, te, wala sa lahi ko yung nananago ng cellphone, no? Excuse me, wala rin akong lahing.
Pwe, ikaw ngayon lagi nananago ng cellphone eh.
Oo nga, tinatago mo nga yung cellphone. Sa akin rin.
Promise, hindi talaga ako yung kumuha nun. Ilabas mo na, te. Ikaw lang namang mahilig magtago ng cellphone dito sa may classroom eh. Ay na, te, balik mo na.
Totoo!
Magagalit sa akin si mami.
Pipay, ibalik mo na! Maawa ka naman.
Guys, wala nga sa akin. Ba't ayaw niyo maniwala sa akin?
Wala nang maniniwala sa'yo.
Ikaw lang naman ganyan.
Okay, class.
Ikaw lang naman.
Ibalik mo na, Pipay.
Ano kaguluhan yan?
Hindi nga ako yung kumuha ng cellphone. Tahimik!
Pipay! Let's go to the guidance office now!
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito? Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Pipay? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. Ah, sige po.